Ang ganda palang magtanim ng ganito. Ano yung bonsai? Bonsai na malunggay. Nakita ko lang to sa YouTube, tapos sinry ko siya. Dapat pala lagi mo siyang triman. Kung halimbawa, may malaki na siyang stem, alisan mo na para at least lumago pa siya. Lalong lumalago siya. Sinabing bonsai, nakukuha mo siya, mababa lang siya, hindi siya ganun kataas. Yan, nakapagbonsai pa ako ng marami. Nagtanim pa ako ng maraming malunggay, kagaya nito. Bawat tubo niya, kinukuha ko na kagad yung tangkay niya para at least lumago pa siya lalo. Kaya ang lago-lago niya, oh. Di ba nakakatuwa? Eh, ang malunggay pa man din, napakahalaga sa akin. Ginagawa ko siyang malunggay tea. Ang dami niyang naitutulong pang lahat ng, kumbaga, immune system mo, nakakatulong talaga siya. Ayan, nagtanim pa ako ng maraming malunggay. So, gagawin ko siyang bonsai ulit. Hindi ko na siya patataasin. Pagka may mga stem na siya, alisan mo na kaagad. Tutubo na naman siya. Ayan, oh, may bonsai pa. <laughs> Ilan marami akong bonsai na malunggay. Kahit nga sa mga halaman ko, ginagawa kong bonsai. Sinitriman ko kaagad para at least lalago siya. Ayan, oh. Nakapagtanim siguro ako mga 8 na malunggay. So, ang ginawa ko, kinuha ko yung sanga niya, tatanim ko siya ulit. Ayan, nakapagpatubo na ako. Nakakatuwa nga eh. So, at least libre na yung malunggay ko. Yung mahal-mahal ng malunggay pa man din sa Dubai. Sana nakatulong. Sana magustuhan nyo. Makapagtanim din kayo. Gayahin nyo, nagiging gawin yung malunggay tea. Araw-araw akong umiinom nito. Malaking bagay na supplement sa katawan natin. Yay! Salamat po!